Aries, ang Aries, sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanyang katatagan at tiyaga. Isa siyang masipag na individual na hindi nagdudulot ng gulo sa trabaho dahil nasa isip niya palagi ang pag-asenso. Sa pag-abot ng mga pangarap, hindi siya umaasa sa iba dahil ayaw niyang may utang na loob o pananagutan sa kahit sino. May taglay siyang haba ng pasensya at disiplina upang mapabuti ang kabuhayan, at umiiwas sa anumang usapang may kinalaman sa suhulan ng pera. Kapag nagtatrabaho, mas gusto niyang mag-isa upang makapag-concentrate at matapos ng walang abala sa kanyang hanap buhay. Tapat siya at laging iniisip ang pag-iipon ng pera para sa mas matatag na kinabukasan. Ang pagtitipid at pag-iipon ay lagi niyang isinasapuso upang masiguro ang maginhawang pamumuhay sa hinaharap. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus, sa gabay ng kalikasan, ay kilala sa kanyang tapang at katalinuhan. Bago gumawa ng hakbang sa anumang gawain, mas gusto niya ang magplano upang masigurong maayos ang magiging resulta. Disiplinado siya hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa kanyang tahanan, kaya't laging may positibong enerhiya ng kasipagan. May prinsipyo siyang hindi basta-basta sumasama sa mga mapanirang usapan o mapang-akit na suhulan. Sa halip, inuuna niya ang kaligayahan at kaayusan sa araw-araw. Hindi rin siya nagpapahiram ng pera ng basta-basta, mas inuuna niya ang pangangailangan ng kanyang pamilya bago ang iba. Sa larangan ng pag-ibig, kilala siyang malambing at maalaga, laging nakatuon sa ikabubuti ng kanyang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang taong mapanuri at laging naninigurado sa kanyang mga hakbang. Sa matalinong pamamahala ng oras at pera, iniiwasan niyang magkaroon ng biglaang problema o abala. Handang-handa siyang tumulong sa kanyang mga magulang at kapatid, subalit may pag-iingat siya pagdating sa usaping pera, at hindi basta-basta nagtitiwala.
Mas gusto niyang mapalayo sa chismis at ayaw niya ng mga walang saysay na usapan. Kapag may ipinangako sa pamilya, buong puso at sikap niyang gagawin ito. Sa trabaho, mas gusto niyang tahimik ang kapaligiran upang makapag-focus sa kanyang mga gawain at hindi magkaroon ng distractions. Kayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer, ayon sa galaw ng kalikasan, ay masipag at may disiplinang hindi natitinag. Ayaw niyang pabaya sa mga gawain at kapag may tinanggap na responsibilidad sa trabaho, buong tiyaga niya itong isinasagawa, kahit gaano pa kahirap. Mas gusto niyang kumita ng maayos at mapag-iiwasan ang anumang usapang may suhulan. Sa tahanan, maingat siya sa kanyang mga kilos at hindi madaling magalit. Laging iniisip ang mahabang pasensya upang manatili ang kaayusan at mabuting enerhiya sa pamilya. Matipid siya sa paggastos, at ang kanyang kinikita ay nilalaan sa pag-iipon para masiguro ang magandang kinabukasan ng kanyang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo, sa mga gabay ng kalikasan, ay palaging inuuna ang paggawa ng maayos at disiplinadong trabaho. Ayaw niyang naabala, at mas pinipili niyang magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang mga di kailangang usapan. May taglay siyang tapang at katahimikan, at iniiwasan niya ang mga taong nag-aangat ng sarili. Hindi rin siya mahilig makisali sa mga usapang pag-ibig na may tuksuhan. Sa pamilya, masigasig siyang magbigay ng oras at pag-aaruga, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan ng pamilya. Sa trabaho, maingat siya upang magpatuloy ang kita, habang sa larangan ng pag-ibig, malambing siya at mapagmahal, ngunit palaging matipid sa paggastos. Mas pinipiling ilaan ang pera sa mga bagay na makabubuti sa kanyang kinabukasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo, sa gabay ng kalikasan, ay masipag at mapanuri sa kanyang mga gawain. Matyaga siya, at ang kanyang isip ay palaging nakatuon sa pagiging wise upang tapusin ng maayos ang anumang responsibilidad.
Sa pamilya, gusto niya ng mga masasayang usapan at maayos na samahan upang mapanatili ang positibong pamumuhay at aura ng pagmamahalan. Hindi siya nagpapabeya sa kanyang trabaho at laging sinisigurong walang magdudulot ng problema. Sa gabi, pinapahalagahan niya ang sapat na pahinga para sa katawan at isipan. Alam niyang mahalaga ito upang magpatuloy sa masikap na trabaho sa mga susunod na araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa pagiging matalino, may malalim na pasensya, at masinop sa gawain. Ang kanilang kasipagan ay makikita sa kanilang pagiging maalaga sa trabaho at pagpapahalaga sa mga bagay na magdadala ng asenso sa kanilang buhay. May disiplina sa pagpaplano ng mga gastusin. Ang Libra ay likas na may kakayahang mag-ipon para sa mas matatag na kinabukasan. Sa tahanan, nais nila ang kaayusan at masiglang usapan kasama ang pamilya, kung saan lahat ay nagkakaisa at may malasakit sa isa't isa. Nagbibigay sila ng positibong enerhiya sa kanilang paligid, na siyang nagbibigay daan sa pagdaloy ng swerte at magandang kapalaran. Bago kumilos, may sensinang iniisip ni Libra ang bawat hakbang, at may natural na talino sa pagtimbang ng desisyon. Sa aspeto ng pagmamahalan, sila ay maalaga at puno ng lamang, pinipilit na maging responsable at maingat sa lahat ng bagay. Mahalagang aspekto ng kanilang araw ang pagpapanatili ng pagkakaisa at kasiyahan sa kanilang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay likas na masipag at may matalas na pakiramdam. Madiskarte at praktikal, palagi nilang sinusuri ang bawat kilos at salita para masigurong walang alitan sa kanilang kapaligiran. Sa trabaho, hindi iniinda ng Scorpio ang hirap, at pinipilit maging masikap at masinop sa lahat ng bagay upang mapanatili ang kanilang hanap buhay. Ang kanilang kakayahang magsalita ng maingat ay isang susi para manatiling maayos ang usapan, at ito rin ang nagiging daan upang maiwasan ang di pagkakaunawaan.
Sa tahanan, maasikaso at masigasig silang magbigay ng kasiyahan sa pamilya. Hindi nila iniiwan sa isipan ang selos ngayong araw, bagkus ay may malaking tiwala sa kanilang minamahal, kaya't natutugunan ang lahat ng pangangailangan sa kanilang relasyon. Ang kanilang layunin ay laging magbigay ng katahimikan at kasiyahan sa kanilang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa pagiging masaya at matiisin sa trabaho. Ang kasipagan nila ay nagbibigay daan sa magandang kita na hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa pamilya. Ayaw nila ng usapang may yabang o paligoy-ligoy, kaya't kung may hindi sinasang-ayunan, iiwanan nila ito upang magpatuloy sa gawain. May likas silang tahimik at mas pinipili ang gumawa kaysa magsalita. Sa tahanan, lagi nilang inuuna ang kapakanan at kaligayahan ng kanilang pamilya, kaya't iniingatan nilang maging maayos ang bawat hakbang sa trabaho at sa bahay. Sa aspeto ng pera, maluwag silang maglabas ng gastusin kung kinakailangan, ngunit responsable pa rin. Sa pagmamahalan, sila ay mapagmahal at naglalaan ng espesyal na atensyon ngayong araw upang mapanatili ang init at saya sa kanilang relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa kanilang disiplina at pagpapahalaga sa integridad. Hindi sila madaling maimpluwensyahan at mas gusto nilang sumunod sa mga patakaran, lalo na sa trabaho. Mapanuri sila sa kanilang mga salita at kilos, laging isinasaalang-alang ang damdamin ng iba. Madalas nilang pinipiling tahimik na magtrabaho kaysa makipag-usap ng walang kabuluhan. Pagdating sa pera, masinop at mapanuri ang Capricorn, kaya hindi agad sila nagpapautang o nagpapadala sa suhulan. Ayaw nila ng pera na nakuha sa maling paraan at mas pinahahalagahan ang marangal na pagkakakitaan. Ang kanilang pagiging maingat sa bawat desisyon ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa tamang landas ng buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa kanilang mapag-unawang ugali. May respeto sila sa mga usapang may maayos na layunin at hindi pinapayagan ang anumang kabastusan o chismis. Habang mahaba ang kanilang pasensya, sila rin ay striktong nagtatrabaho upang matapos ng maayos ang bawat gawain. Sa likod ng kanilang mahinahong ugali, may tagong katapangan na handang ilabas sa tamang oras, tapat sila sa kanilang propesyon, at ang kanilang pag-iipon ay nakatuon sa magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. Sila rin ay maalaga sa pagkain ng kanilang pamilya, inuuna ang kapakanan ng kanilang mga mahal sa buhay, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may taglay na tapang at determinasyon ngayong araw. Bagaman mahaba ang kanilang pasensya, lalo na sa trabaho, mas gusto nila ang mapayapang araw upang makaiwas sa anumang suliranin. Mapanuri at hindi madaling mapapakiusapan, ang Pisces ay mas komportableng magtrabaho ng mag-isa. Mahalaga sa kanila ang tahimik na pamumuhay at iniingatan nilang hindi masira ang kanilang pinagkakakitaan. Sa pamilya, ang kanilang pagiging maalaga ay nagbibigay ng seguridad at kapanatagan. Sa aspeto ng pag-ibig, sila ay mapagmahal at malambing, nag-aalay ng kanilang panahon upang mapanatiling matatag at masaya ang relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.